Hello guys, gabi na naman. Ayan, yung mga sasakyan sa labas. Mayroon pala dito sa harap matanda na naglalakad. Ah, siguro nag, ah, ah, lalakad-lakad siya para ma-exercise yung kanyang katawan. Pero dito lang yan sa loob ng kondo. Hindi naman siya lalabas doon sa kalsada. Kung nakikita nyo guys, oh. Ayan, madilim na kasi. Siguro mga seven o'clock na in the evening. Kaya medyo madilim na. Pero marami namang ilaw. Kaya ayan. Pupunta yung matanda na yan. Tama, nag-ano lang siya. Nag-jogging-jogging lang siya. Kaya hindi man siya lumabas ng pinto. Kaya ako man ang lumabas. Ayan. Ngayon guys, tatawid tayo kasi kaya marami sasakyan, kaya mag-stop muna ako. Pero dadaan man ako dyan. Takot ako nag-ano. Kaya dito ako magtayo muna ako dito kay may sasakyan. So ayan, wala na. Pwede na ako tumawid. Pupunta ako sa seven eleven. Meron dito aso. Papakain. Eh hindi, nagpapaihi yan. Ayan. Ano yung one one seven, oh? Yung bus na may second floor. Ayan. So papasok na ako ng seven eleven. Tingin-tingin muna ako dito kung mayroong ano. Pagbili o yung vitamins, oh. Hindi ako bumili ng vitamins ngayon kasi wala si Aswang, hindi pa nauwi. So yun lang muna guys ang aking video today.